Nabanggit na nandito ka raw. Ba't ka, kailan ka dumating? Hindi ka dumiretso sa bahay.
Ano ba bang pakialam nyo? Eh, kaya nga hindi ako dumiretso doon kasi ayoko sa bahay.
Huwag ka sumagot ng ganyan sa magulang mo.
Bawal kang makialam.
Bakit?
Ano ba bang kailangan niyo sa akin? Nabigay ko na lahat, di ba, ng kailangan niyo? Tapos ng responsibilidad ko sa inyo.
Sarah, naririnig mo ba yung sinasabi mo? Matapos naming tulungan ka, makapag-abroad ka, ganyan na yung ugali mo.
Ay, nako.
Ano nangyayari sa'yo, bunso?
Tay.
Oh.
Tay, pahinga muna kayo. Tubig po. Towel.
Anong oras na ba?
3:00 na po, Tay. Tay, pagod na pagod na kayo dyan. Pahinga po muna kayo. Tigil niyo muna yan.
Kaya pa naman. Maaga pa naman pala eh. 3:00 lang.
Yung Tay, kita niyo yan, yung mga kahoy na yan.
Oh.
Pagsisibak niyo. Darating ang araw, di na kayo magsisibak.
Bakit naman ako hindi magsisibak eh? Oh, bakit?
Siyempre, magkakaroon tayo ng magandang buhay. Pinapangako ko sa inyo, mag-aaral ako na mabuti para makapagtapos ako.
Wow.
Mabigyan ko kayo ng magandang buhay.
Wow, ulit! Ang galing naman ng anak ko. Ay, manang-mana ka sa nasira mong ina.
Ito naman si tatay, binalik na naman si nanay eh.
Hindi, siyempre naalala ko eh. Basta mag-aral ka lang mabuti. Tsaka, <clears throat> huwag ka mag-aasawa agad ha.
Tatay naman.
Tamang kuya mo, tumanda na ng binata. Nasaan ba kuya mo?
Nandun eh, hindi ko po alam ginagawa niya. Eh, naalala ko nga kayo. Kanina pa kayo nagsisibak dito. Tay, magpahinga din naman kayo.
Huwag mo akong intindihin sa pagsisibak ko eh. Kailangan natin ito. Sinong gagawa nito? May hinanda ka ba merienda dyan?
Meron po, nandun. Kaya akyat na din kayo, Tay.
Oh, mas maganda pa. Tapos yung kuya mo, mamaya-maya na lang. Tara, punta tayo doon sa Para, anong niluto mong merienda?
Sige po, sige. Magluluto po ko ng maruya.
Iyo.
Kuya, nandyan ka pala.
Oh, bunso, dito ka na pala. Saan ka ba galing?
Ah, doon lang po nagkwenta ng pera pang tuition.
Ah, kasi enroll na naman. Ah, anong pinaproblema mo?
Eh, kuya, kulang yung pang-tuition ko eh. Kahit anong ulit ko dun sa perang pagbibilang, wala talaga.
Basta ganito na lang kasi since ikaw rin naman yung alam kong merong mataas na pangarap para sa ating dalawa at sa pamilya natin, siguro mas okay kung ikaw na lang muna yung tumuloy ng pag-aaral.
Sigurado ka ba dun, kuya? Parang,
Oo, tama yung narinig mo kasi sa ngayon, iniisip ko kasi na hindi na muna mag-enroll. Kasi ngayon, graduating ka na. Ako naman, 2 taon pa bago makatapos ng kolehiyo. Eh, siguro tama rin naman yung magiging desisyon ko na ikaw na lang muna yung patapusin ko.
Kuya, parang nahiya naman ako niyan kasi ilang taon ka nang tumigil para sa akin. Tapos ngayon, titigil ka na naman.
So, huwag mo problemahin yon kasi andito si Kuya para tulungan ka. Saka alam naman natin sitwasyon ng pamilya natin, hindi natin kaya magsabay. Lalo't ang mahal na matrikula sa ngayon.
Siya, sige kuya, kahit ako'y nahihiya, tatanggapin ko na ha. Pero ito lang mapapangako ko sa'yo. Gagalingan ko talaga sa pag-aaral para pag nakapagtapos na ako, mag-a-abroad ako. Tapos ikaw naman papaaralin ko ha.
Yan, sige, sige.
Thank you, kuya.
Oo, sige ha. Tutuloy ko lang to. Oh, paano bunso? This is the moment of truth. Maalis ka na talaga. Hindi ka na mapipigilan. Ito na yung pangarap mo.
Hindi na.
Masaya ako para sa'yo.
May pa-moment, moment of truth ka pa. Ikaw ba nag-abroad?
<laughs> Kuya talaga.
Naiyak na kasi ako, tay eh.
Kata na.
Mamimiss ko kasi itong bunso natin.
Nak, pagdating mo doon, huwag mo kakalimutan yung lahat ng ibiniling ko sa'yo. Tapos, tatawag-tawag ka. Ha?
Oo naman, tay. Hindi ko naman kayo kakalimutan.
Kasi hindi naman ako marunong niya mga Facebook-Facebook ninyo.
Ako nang bahala doon, tay. Lagi natin tatawagan to si Bunso.
Messenger. Eh, dito na lang kayo sa Inglesero mong kapatid na. May pa-moment, moment of truth pa, ha?
Tay naman, minsan lang naman mag-moment.
Hindi ka ba talaga sasama sa airport?
Hindi na, tay, kasi kailangan na ako doon sa racket ko kay na may si Santiago. Oh, so, paano?
Ay, ako, mamaya pa kami magpapaalam niya. Magpaalam ka doon sa kapatid mo.
Bunso, ingat ka ha.
Kuya. So, yung sinabi ko sa'yo, kuya, mababawi ako sa'yo.
Di na kailangan, Bunso.
Lapit na.
Masaya ako para sa'yo. Oh, paano, tay? Ikaw nang bahala dito kay Bunso ha.
Ako na nga bahala. Naiiyak na ako sa inyo magkapatid.
Alis na po ako.
Bye-bye, kuya.
Ingat ulit, Bunso. I love you.
Ay, napagod. Ba yan? Matawag na naman. Hingi na naman ng pera. Anong ibang sinabi kundi pahingi ng pera, pahingi ng pera. Naman dyan?
Bigat naman itong gamit mo. Magkape muna tayo sa loob bago kita sa inyo.
Ihatid.
Oh, bakit? Anong problema?
Eh kaya nga ako dito umuwi, di ba? Kasi ayokong umuwi sa bahay, tapos ihatid mo ko.
Bakit? Anong problema? Ba't ikaw uwi sa inyo?
Gusto mo kong pauwiin doon. Uubusin lang nila papa tsaka nila kuya yung ipon ko.
Uy, para saan ba nag-abroad ka? Di ba sabi mo para sa pamilya mo?
Ang dami na nilang nahingi sa akin nung nasa abroad pa ako. Di ba pwedeng para sa sarili ko naman? Sila na lang sila yung iniisip ko eh. Hanggang ngayon ba naman sila pa rin ang bibigyan ko ng pera?
Sige, sabi mo eh.
Yun na lang kasi ulamin natin, yung kila Adrian.
Ay, oo, mabait niya sa Aling Violeta.
Oh, balita na sa inyong dalawa. Ang sikat sa barangay na mag-asawa.
Oo naman. Ikaw ang sikat ngayon. Nakita namin yung anak mo, yung balikbayan. Oh, nandiyan na, nakarating na. Baka naman, ano ko dyan, tsokolate.
Anak kong balikbayan, si Sarah?
Hindi man lang kayo makapagsabi sa amin na umuwi na pala yung anak nyo eh.
Sigurado kayo si Sarah umuwi?
Ah, sino ba yung nakita natin? Baka naman hindi nga si Sarah yun.
Si Sarah yun. Kasama pa nga niya yung boyfriend niya eh. Imposible namang hindi alam yun ng tatay niya.
Ang boyfriend niya si Harvey. Sigurado, magkasama yung dalawa.
Hindi niyo alam?
Alam ko na yun ang boyfriend, pero sigurado kayo yung dalawa nakita nyo.
Oh, ako po, hindi ako sigurado eh. Pero kamukha nung anak niyo eh. Ikaw ba?
Siya nga yan. Pero imposibleng hindi niyo nga po alam na uuwi yung anak niyo.
Ay, hindi ko talaga alam, iha. Kaya ako nagulat.
Ay.
Ay, ano gusto mo? Magagaganon ako at magugulat. Talaga nagulat ako. Ay, anak ko yun eh. Tapos wala akong kabali-balitang umuwi na.
Ay, paano po yan? Kami yung nagbalita sa inyo. Eh di...
Baka naman.
Toblerone akin, ha?
Anong meron?
Oo.
Hindi, ang pinagtataka ko, anong meron? Ba't hindi pinalam sa amin ng kuya niya na umuwi?
Aba, eh, ayun ang hindi namin alam. Ay di, puntahan niyo po nang malaman niyo kung bakit nga.
Ay, gano'n na nga ang gagawin ko.
Tatay, alam niyo yung bahay ni na Harvey, nung boyfriend niya.
Oo, alam ko naman yun, alam ko.
Puntahan niyo, malamang nandun yun.
Sige, pupunta ko muna yung kuya niya at pupuntahan namin. Maraming salamat sa inyo dalawa.
Toblerone na, mga Emperor.
O, yung chocolate mo, huwag ka maglala, Will. Bibigyan kita. Basta meron ako, ha? Sige na, sige na.
Opo.
Sige, sige po, sige po.
Salamat, salamat sa inyo.
Makakaano.
Imposible hindi alam yun.
Ikaw,
Pangit.
Tao po? Tao po?
Oh.
Kayo nandito.
Eh kasi nakasalubong ko yung mag-asawa, yung magandang mag-asawa dun sa kanto. Nabanggit na nandito ka raw. Ba't ka, kailan ka dumating? Hindi ka dumiretso sa bahay.
Ano ba bang pakialam nyo? Eh, kaya nga hindi ako dumiretso doon kasi ayoko sa bahay.
Huwag ka sumagot ng ganyan sa magulang mo.
Bawal kang makialam.
Bakit?
Ano ba bang kailangan nyo sa akin? Nabigay ko na lahat, di ba, ng kailangan nyo? Tapos ng responsibilidad ko sa inyo.
Sarah, naririnig mo ba yung sinasabi mo? Matapos naming tulungan ka, makapag-abroad ka, ganyan na yung ugali mo?
Ay, nako.
Ano nangyayari sa'yo, bunso?
Bakit di ba basabat lahat ng pinadala ko sa inyo? Bawat tawag nyo, puro perang kailangan nyo?
Hindi naman ganun. Masyado mo naman. Siyempre, kailangan namin ng pera, pero hindi. Diyos ko naman ang anak ko, ano nangyari na sa'yo? Ha?
Sarah, hindi man lahat ng tawag namin sa'yo, perang kailangan namin sa'yo. Gusto namin makumusta ka, makausap ka, kasi miss na miss ka na namin. Nasaan na yung bunso nang nakilala namin? Mabait, may malasakit, at mapagmahal sa magulang at kapatid.
Opo, Diyos ko. Ilang taong kang nawala, tapos ganito.
Nako. Basta ako, tapos na ako sa inyo. Tapos na ang responsibilidad ko sa inyo. Pati kahit anong sabihin nyo, hindi na naman ako maawa sa inyo. Ano ba? Huwag ka nga makialam.
Sarah, hindi namin kailangan ng awa mo. Ang kailangan namin, magkasama-sama tayo kasi miss na miss ka na namin.
Alam niyo kung ako sa inyo, umalis na kayo kasi hindi naman ako sasama sa inyo eh.
Dad, hindi. Hindi, Dad.
Yan mo na, yan mo na, yan mo na, yan mo na.
Kasi nakapag-abroad lang to, ganyan na ugali eh.
Sige na, sige na. Yan mo na, yan mo.
Sarah, baka nakakalimutan mo lahat ng sakripisyo ko para sa'yo.
Tama na, tama na, tama na.
Nasuklian ko na yun, tapos na tayo.
Okay na, okay. Tama na, tama na. Huwag na kayo mag-away magkapatid. Tara, umuwi na lang tayo.
Kung ayaw mo umuwi, bahala ka.
Tayo na, tama na.
Talaga, umalis ka na nga.
Tama na, tama na.
Ay, nako.
Daming sinasabi dyan. Kinalaman ka ba doon?
Wala. Teka, ano yung ginawa mo? Binastos mo yung magulang mo.
Yung pambabastos. Deserve nila yun.
Deserve.
Naghirap ako para sa kanila tapos hanggang ngayon nahabulin pa rin nila ako.
Nagsakripisyo sila para sa'yo.
Bakit hindi ba ako nagsakripisyo para sa kanila?
Alam mo, nagbago ka na. Di na ikaw yung Sarah na kilala ko. Tama yung magulang mo.
Pati ba naman ikaw naniniwala doon?
Kung ayaw mo ng responsibilidad, hindi mag-isa ka.
Uy, ano ginagawa mo? Ano ba? Saan ako pupunta? Naman talaga?